Handa ka na bang maglakbay sa Israel, ang bansa ng mga milagro? Narito ka sa isang lugar na puno ng kasaysayan, relihiyon at mga tanawin na magpapabilib sa sinuman. Iisipin mo na nasa isang pelikula ka. Ang bansang ito na sentro ng Judaism, Islam at Kristyanismo ay nagtataglay ng mga banal na lugar na mahalaga sa lahat ng tatlong relihiyon. Mula sa Jerusalem, ang lungsod ng mga banal na lugar, hanggang sa mga sinaunang lungsod ng Masada at Beit Shean, mapapahanga ka sa kagandahan ng mga lugar na ito. Pero teka, bago ka mag-empake ng iyong mga gamit, may ilang mga bagay na dapat mong tandaan. Ang bansang ito, kahit na maganda, ay may mga panuntunan at kaugalian na dapat mong igalang. May mga bagay na ipinagbabawal na dapat mong malaman. Kaya samahan mo kami sa ating paglalakbay. Sama-sama nating tuklasin ang mga dapat mong gawin at hindi dapat gawin sa bansang ito. Siguradong mapapahalagahan mo ang iyong paglalakbay sa Israel. Sigurado, magiging ligtas ka sa Israel kung alam mo ang isa sa mga pinakaimportanteng bagay na dapat mong tandaan. Ito ay ang pagiging maingat sa pagpili ng iyong tour guide. Maraming tao sa Israel ang gustong tumulong sa mga turista, pero mayroon ding ilang mga individual na naghahanap ng pagkakataon na manloko. Mas ligtas at mas sulit kung ikaw mismo ang maglalakbay at tutuklasin ang kagandahan ng bansa. Maraming impormasyon na makukuha sa internet at sa mga libro. Maaari ka ring gumamit ng mga mapa at apps para mag-navigate. Lahat naman ng bansa ay may scammer at hindi ito mawawala, kaya marapat na huwag kang magtitiwala basta-basta sa mga taong nag-aalok ng kanilang serbisyo bilang tour guide. Kung gusto mo ng tour guide, maghanap ng mga lisensyadong tourist guide. Maaari kang magtanong sa iyong hotel o resort kung mayroon silang mga rekomendasyon. Mag-ingat sa mga tao na nag-aalok ng sobrang murang presyo o mga deal na masyadong maganda para maging totoo. Kadalasan, ang mga ito ay mga scam. Tandaan, mas ligtas ka kung ikaw mismo ang mag-aalaga sa iyong seguridad, maglaan ng oras para magplano ng iyong biyahe at mag-ingat sa mga tao na iyong makikilala. Kung hindi ka sigurado, mas mabuting tanungin ang iyong hotel o mga lokal na autoridad. Sa Israel, may mga kaugalian at tradisyon na mahalagang igalang upang masulit mo ang iyong biyahe. Narito ang ilang mga bagay na dapat mong tandaan. Ugaliing magbigay ng tip. Oo, tama ka ng pagkakarinig. Hindi naman ito obligado, subalit mas mainam kung gagawin mo ito. Maraming nagtatrabaho sa mga restaurant at mga pasyalan sa Israel ay binibigyan ng maliit na sahod. Kaya ang pagbibigay ng tip ay isang paraan ng pagpapakita ng iyong pagpapahalaga sa kanilang serbisyo. Uulitin ko, hindi ito sapilitan, pero makakatulong ito sa kanila.
Igalang ang mga mahahalagang araw. May mga mahahalagang araw sa Israel na mahalagang igalang. Kabilang dito ang Yom HaZikaron. Ito ay araw ng pag-alaala sa mga sundalo at sibilyan na namatay sa mga digmaan ng Israel. Yom HaShoah. Ito ang araw ito ng pag-alaala sa Holocaust, ang pagpatay sa mga Hudyo sa kamay ng mga Nazi. Sa mga araw na ito, karaniwan ng tumitigil ang mga tao sa kanilang ginagawa upang magbigay pugay sa mga namatay. Naririnig ang sirena sa buong bansa at inaasahan na huminto ang lahat at tumahimik ng isang minuto. Nagbabago ang araw nito depende sa taon, subalit kadalasan ginaganap ito tuwing Abril. Sinasabing kapag narinig mo ang sirena mula sa pagitan ng alas otso ng umaga hanggang alas sais ng hapon, kahit nasaan ka man na pumasok ng Israel, dapat kang huminto at tahimik na makinig. Lahat ng tao sa Israel ginagawa ito kaya dapat gawin mo rin. Isa pa sa dapat mong ingatan ay ang pagsuot mo ng damit. Ang Israel ay isang bansa na may mataas na pagpapahalaga sa relihiyon at kultura. Dahil dito, mahalagang mag-ingat sa pananamit, lalo na kapag bumibisita sa mga banal na lugar. Iwasan ang pagsusuot ng mga damit na masyadong maiksing shorts o skirt, mga damit na masyadong mai-reveal o mga damit na maaaring makita bilang bastos o hindi nararapat. Magsuot ng mga damit na nagpapakita ng respeto sa kultura ng bansa. Iwasan ang makasakit ng damdamin sa mga salita. Sa lahat ng lugar, mahalaga ang pagiging magalang sa mga tao. Iwasan ang paggamit ng masasakit o nakakasakit na salita, kahit na biro lang ang iyong intensyon. Huwag kang magsasalita ng malakas o magmumura sa mga pampublikong lugar. Ang pagiging tahimik at mahinahon ay laging pinahahalagahan. Paggalang sa mga banal na lugar. Mayroong maraming banal na lugar sa Israel na mahalaga sa iba't ibang relihiyon. Mahalagang ipakita ang paggalang sa mga lugar na ito. Iwasan ang pag-ingay, pagkuha ng mga litrato ng walang pahintulot at pagkain o pag-inom sa mga lugar na hindi pinapayagan. Sa mga banal na lugar may mga partikular na pagkain o inumin na hindi pinapayagan. Magtanong ka muna sa mga lokal o sa mga gabay kung ano ang mga pagkain na dapat mong iwasan. Tumawad ng walang takot. Kilala ang Israel sa medyo mataas na presyo ng mga bilihin, lalo na sa mga lugar na patok sa turista. Pero huwag kang matakot na tumawad. Maraming mga tindera at negosyante ang handang makipag-ayos sa presyo, lalo na kung ikaw ay magalang at mahusay mag-usap.
Hindi ka naman naglalabas ng pera para magmukhang tanga, kaya huwag kang mahiyang makipagnegosasyon. Mas madalas, makakakuha ka ng mas mababang presyo kung matutuwa ka at makapagbibigay ka ng tamang tawad. Huwag kang matakot sa mga sundalo. Sa Israel, ang military service ay mandatory. Ibig sabihin, lahat ng mamamayan, lalaki man o babae, ay dapat maglingkod sa kanilang bansa pagkatapos nilang mag eighteen. Tumatagal ng tatlong taon ang serbisyo militar ng mga lalaki at dalawang taon naman para sa mga babae. Kaya naman, halos lahat ng mga lokal sa Israel ay nakasanayan na ang pagiging sundalo. Dahil sa banta sa kanilang seguridad, mahalaga ang military service sa Israel. Maraming mga bansa ang naghahangad na pabagsakin ang Israel, kaya huwag kang matakot sa mga sundalo na makikita mo sa iba't ibang lugar sa bansa. Kabilang sa kanilang tungkulin ang pagtanggol sa kaligtasan ng mga mamamayan at mga turista. Sa katunayan, maraming mga sundalo ang magiliw at handang tumulong sa mga turista. Maaari ka pa ngang humingi ng tulong sa kanila na magpicture. Mag-aral ng ilang pangunahing Hebrew phrases. Kahit na marami ang nagsasalita ng Ingles, mas mapapahalagahan ng mga lokal ang iyong pagsisikap na matuto ng ilang salita sa kanilang wika. Mag-ingat sa iyong mga gamit. Tulad ng sa anumang bansa, mag-ingat sa mga lugar na madalas puntahan ng mga turista dahil may mga kawatan o scammer. Sumubok ng street food. Ang Israel ay may masasarap na street food tulad ng falafel, shawarma at hummus. Masarap at mura pa, maglakbay sa Israel ng may kumpiyansa. Narito ang ilang mahahalagang tip para masulit mo ang iyong paglalakbay sa bansang ito na puno ng kasaysayan, kultura at mga magagandang tanawin. Gumamit ng Get Taxi app. Sa halip na gamitin ang Uber o iba pang mga app na pang-transportasyon, mas ligtas na gumamit ng Get Taxi, isang app na partikular na ginawa para sa Israel. Mas tumpak ang paghahatid ng Get Taxi at mas mahusay na nakakapili ng mga driver na may lisensya. Mag-ingat sa paglalakad. Ang Israel ay isang bansa na nakakaranas ng mga pag-aalsa at mga pag-atake. Mayroong mga hindi pa nabubunot na mga pampasabog na nagtatago sa iba't ibang lugar. Sa makatuwid, mahalagang mag-ingat sa iyong paglalakad at sundin ang mga babala ng mga lokal. Paggalang sa kultura at relihiyon. Respetuhin ang relihiyon ng mga lokal. Ang Israel ay isang bansang may maraming relihiyon, kabilang ang Judaism, Islam at Kristyanismo. Mahalagang igalang ang mga paniniwala at kaugalian ng mga tao. Sa Israel, maaari kang makasalubong ng mga Orthodox Jews, kaya marapat na ginagalang mo sila at hindi pinagtatawanan. May mga tradisyon rin na hindi dapat humawak ang mga lalaking Orthodox Jews sa mga babae, kahit na sa mga turista. Ganun rin sa mga babaeng Orthodox Jews, na bawal humawak o kumausap ng mga turista.
Kaya kung may makasalubong ka na tila takot at iwas sa'yo, marahil mga Orthodox Jews sila at ayaw nila makipag-communicate kahit kanino. Magsuot ng disenteng damit sa mga banal na lugar. Mahalagang magsuot ng mga damit na nagpapakita ng paggalang. Iwasan ang pagsusuot ng mga maiikling shorts, mga damit na masyadong mai-reveal, o mga damit na maaaring makita bilang hindi nararapat. Mag-ingat sa pagkain at pag-inom. Sa mga banal na lugar may mga partikular na pagkain at inumin na hindi pinapayagan. Magtanong ka muna sa mga lokal o sa mga gabay kung ano ang mga pagkain na dapat mong iwasan. Tandaan na ang Israel ay isang bansa na may mataas na antas ng seguridad. Magiging ligtas ka kung ikaw ay magiging maingat sa iyong paligid at susundin ang mga panuntunan at regulasyon ng bansa. Sa pagsunod sa mga payo na ito, masisiyahan ka sa iyong paglalakbay sa Israel at makakapag-focus ka sa paggalugad ng mga kamanghamanghang tanawin, kasaysayan at kultura na inaalok ng bansa.